Good morning guys! Yan, puntahan natin ngayon ang Diversion Road dito sa may Bacoor. Yan. Ito ay ginagawang Diversion Road dito sa may gilid, malapit sa may Cavitex, papuntang Longos at papuntang Kawit. Ayan, tingnan natin yung ating bubusan, tapos yung lugar ng gagawing Diversion Road. Ito nga pala yung dinadaanan natin, itong lugar na ito. Yan, medyo maraming mga bahayan dito sa kaliwa at kanan, tapos rough road. At kung bago ka lang pala sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na, Kuya Obey Vlogs. At pwede mo rin i-like and i-share para malaman ng marami na magkakaroon pala ng daan dito. Diversion Road ang pupuntahan natin. Itong Diversion Road na ito, yung balita ko, pagka ginawa hanggang dyan sa may Longos, tapos papuntang Covelandia. Yan.
Nice!
Diyan daw tatagos to eh. Pero sa ngayon, syempre, hindi pa ganun kahaba. Kabila lang yung gagawin dito. Hindi pa makakatagos hanggang Covelandia. Yan. Ito raw yung gagawin dito sa may Diversion Road na ito. Pagkatapos nun, yung mga nasa Covelandia naman ay diretso papuntang Kawit, papuntang Cavite City. Napakaganda ng mamaybay sa dagat. Ganun pala yung gagawin dito sa Diversion Road na ito. Sa ngayon, kung makikita nyo, yung dinadaanan natin ay hindi tayo makabilis. Kuha nga ng ito ay puro lupa, rough road, malikabok. Yan, malikabok po yan pagka dumadaan kami dito. Yan, napaka medyo malayo-layo pa sa kalsada ito eh. Itong lugar na ito. At bago lahat, mag-shoutout muna tayo habang tayo ay papunta doon sa may Diversion Road. Shoutout muna kina Jepoy, Natures and Animal Lovers, Sario Sario, at gayon din kay Noki Takashi. Shoutout din sa iyo, Jet Acosta. At shoutout din sa iyo, Rap with Violet.
Kay Pards Riding Adventure, kay Michael TV, shoutout din sa iyo Ariel ETV, at kay DJM Mix Vlog.
Ano sir, nakailan na kayo sir? Oh, sige sir.
Yan, shoutout po sa inyong lahat.
Pasok pa lang sir.
Yan, dito sa lugar na ito, andito rin ng evacuation center. Yan, sa may kaliwa po na yon, yung building na yon. Nandun din yung evacuation center nila, kasama yung school doon. Yan. Diretso po tayo dito sa may malapit dito sa may dagat na. Yan. Ito po yung gagawing diversion road.
Nay, Joaquin, kasi ano, Rosas na yung
Yan, sa lugar na ito. Yan, nakita nyo ba yung may bako na yan?
Ano sir?
Yan. Paka na dyan ay gagawing diversion road.
Yung ano sir?
Yang gilid po na ito. Yan. Pakanan na iyan at itong pakaliwa.
Ano sir, oo, yung ano dahil eh, Pitas yun eh.
Pero dito tayo magbubuhos sa may pakaliwa. Yan.
Second Cebu pa kami dito.
Kasi pagka niyari yan, yung gilid na lang yan.
Ay pwede sir, dahil eh, di ba lalabas yan, mga isang oras.
Ito kasing sa may kaliwa na ito, andito yung bubuhusan natin kasi tatawid ito ng sa may dagat eh.
Oo, kaya yun.
Kaya dito tayo magbubuhos sa lugar na ito.
Oo, matagal na yun, isang oras.
Itong lugar na ito yung magiging diversion road. Yan. Kaya medyo malapad din yung magiging kalsada dito. At sabi nga, yung lugar na ito ay pagtawid, siyempre dire-diretso dyan sa may Covelandia. Yan. Abang-abangan nyo guys yung mga aking mga video dyan kung nasa na ba yung ginagawa dyan.
Dito, tayo dati, walang lipit. Ngayon, hindi eh, nauna namin.
Yan, sa lugar na yan. Kaya makikita natin yung improvement dito. Maaaring mawala na ang traffic dyan kapag ka na tapos na itong diversion road na ito. Mababawasan ang traffic dyan sa may Bacoor na yan.
Wow!
Yan, yung Aguinaldo Highway na yan. O, dito sa kabila, sa may Longos. Yan. Mababawasan na yung traffic kasi pagpasok dito, dire-diretso ito dito sa may Kawit.
Wow!
Sa ngayon, nasa may Kawit pa lang yung ano, yung malapit na doon sa may Kawit yung ginagawa. Yan, malapit na doon sa may toll gate. Yan, papunta na doon yung ginagawa doon. Abangan yung aking video doon.
Ano yung tayo dito, boy?
At ilagay ko rin yun dito para makita nyo yung ginagawa naman doon sa may loob.
Tayo doon, pagbaba, tayo
Yan. Ito yung bubuhusan natin sa lugar na ito. Yan, yung tabing dagat. Pero hindi yan. Doon sa may kabila. Yan. Atras lang tayo. Kasi papasok tayo doon sa may dulo. Yan.
Eto guys, yan, napakaganda. Yan yung ating kasama. Yan. Yun, no? Sunod-sunod na sila. Dahil ako yung first load, ako yung unang aatras doon sa may bubuhusan natin. Yan, pakita ko sa inyo yung lugar na yon. Yan. Ganda, napakalapad ng gagawing diversion road dito, no? Sa lugar na ito. Yan. Oh, lapad ng magiging kalsada dito. Oh, yan. Yan, doon natras tayo doon sa may crane na yon, sa may dulo. Yan guys, andito na tayo. Yan, kung mapansin nyo, yan, nakapatong tayo doon sa ibabaw ng mga bakal na yan. Yan. Umatras tayo dyan, papunta dito. Yan. Galing tayo dyan. Yan yung Cavitex, yan lugar na yan. At ito yung tabing dagat. Yan. Dito magbabaon ng poste sa lugar na ito. Yan, kung makikita nyo, ang lakas ng tubig. Yun. Andito yung crane. Yan, ang crane. Kitang-kita nasa ibabaw ng dagat. <laughs> Ganda rin, no? Ganda ng pesto. Mukha namang napakatibay ng pagkakayari nilang ito dahil talagang equipment yung sasakay. Yan. Kung makikita niyo yan, ang tabing dagat. Yun. Oh. Yan. Patawid tayo dyan guys sa kabila na yan. Yung makikita niyo yan, yung may mga nakatayo na mga bakal na yon. Yun. Patawid tayo doon. Yan, dito dadaan. Siyempre, pag bago tayo makatawid dyan, kailangan magkaroon muna ng pinakatulay-tulay o poste. Yan, kita nyo naman, lalaki ng poste na ginagawa. Yan. At yan yung gilid. Ito ay, ang alam ko, ilog to eh. Ilog, papasok dyan sa may kanal na yon. Yan, patawid tayo dyan sa lugar na yan. Yung gagawin. Yan, kaya dito, uunahin mo nang matapos itong isang ito. Tapos, pakabila. Yan. Unti-unti. Kailangan muna matapos to. Tapos, gagawa, pagka natapos na ito, gagawa naman uli nila dyan sa kabila para makatawid. Yan. Ito yung lugar ng diversion road na papunta sa, sabi nga nila, ay papunta dyan sa may Kawit. Yan. Yun, oh. Ang ating pagbubuhos dito sa lugar na ito. Yan. Unti-unti lang. Yan.
Medyo nakakanginig lang din pala ng tuhod kapag ka bago ka palang napapatuntong dito tapos equipment yung iyong dala o truck. Dahil nga nakalutang ito sa tubig. Yan. Diyan tayo tumuntong kasi medyo parang naninibago lang sa lugar na ito. Yan o, saktong-sakto lang yung mga pipihitan at yung mga gagalawan ng truck. Yan, pag-atras. Shout out pa rin sa ating tropa, Albert Catolico. Yan. Yun o, yan. Diyan tayo guys punta sa lugar na yan. Patawid dyan sa may mga bangka na yon. Yan. Diyan yung lugar ng pagpunta nito. Tapos papunta doon sa may Covelandia na yon. Yun ang sabi sa akin ng nakapag bigay lang ng impormasyon sa aking tropa. Yan. Papunta raw pala yan dyan sa lugar na yan. Kaya napakaganda ng magiging project na ito. Wala nang magiging masyadong traffic. Yan. Yun oh. Lawak. Yan. Yan guys, yung pinaka-area. At shout out din sa ating engineer at mga construction worker dito na gumagawa. Shout out sa inyo. Yan. Yun oh. Hanggang dito na lang guys ulit ang aking video sa lugar na ito. At sa mga susunod, abangan nyo yung aking update sa diversion road na ito. At ganun din yung ginagawa dyan sa may Kawit. Yan, abangan nyo yan. Yun oh.